Hello guys! Nandito na po ang ating Spanish style bangus sardines. Tara po at samahan ninyo akong magluto! Hinuhugasan ko na po dito ang ating bangus. Pwede po kayong gumamit dito ng medyo malalaki. Depende po sa gusto ninyo. Ayan po, matapos ko pong hugasan ng tatlong beses hanggang sa mawala po ang mga dugo-dugo ng ating bangus, ihanda ko na po ang brining solution natin. Sa isang malinis na bowl po, naglalagay na po ako ng tubig. Yung lulubog po ang ating mga bangus. At pagkatapos po, lalagyan ko lang po ito ng isang dakot na asin. Huwag po kayo mag-alala, hindi po aalat ang ating isda. At ayan, tutunawin lamang po natin ang ating asin. Pag natunaw na po, pwede na po nating ilagay ang ating mga isda. Ayan, habang ginagawa ko po ito, pwede ko po bang malaman kung taga saan kayo? Paki-comment naman po below. At ayan, tunaw na po ang ating asin. Ilagay na po natin ang ating mga isda. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba. Salamat! Ito na po ang ating mga isda. So ibababad po natin ito ng at least dalawang oras para ma-absorb ng isda ang alat ng asin. Pero mas maganda po or okay lang po kung magdamag po ninyong ibababad sa ating tubig na may asin. And then kinabukasan, huhugasan na lang po natin ng mabuti para mawala po yung alat sa ating isda. So ngayon po, habang nakababad po ang ating isda, um, hiwain na po natin ang ating mga gagamiting gulay. Ano po? Susundan niyo na lang po kung paano ko po hihiwain ang ating carrots. Ayan guys, habang naghihiwa po tayo ng ating carrots, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated po kayo every time na mag-upload po ako ng bagong video. Salamat po! So pabilog lamang po ang paghiwa natin sa ating carrots. At isama po natin yung sobrang pahaba. At ang ginawa ko naman po sa ating bawang, binalatan ko lamang po ito dahil buo po natin itong ilalagay. Inilagay ko nga po pala muna sa rep ang ating isda para hindi po siya masira or magkaamoy. Ano daw? Nabubulol na ako? So eto na po ang ating isda. Hugasan lamang po natin ito ng tubig para mawala po ang alat ng ating isda. Ayan, hugasan lamang po natin ng mabuti ang ating isda. Ang ginawa ko po dyan, pinagdalawa ko po ang ating isda para hindi po masyadong mahaba. At eto na po, handa na po para i-assemble natin sa ating pressure cooker. Meron po tayo ditong bay leaves. Ito po ang una nating ilalagay. Sunod po ay ang ating carrots. And then ang ating isda. Ang ating siling pula. Ang ating bawang. And then, ulitin lamang po ulit natin ang paglalagay ng ating carrots, isda at bay leaves.
At naghiwa din po ako dito ng dalawang siling pula para nuot po ang anghang sa ating isda. Pero hindi po yan masyadong mahalang kasi po dalawa lang naman po ang inilagay natin. At ilagay din po natin yung sobrang carrots o yung mahabang pagkakahiwa para hindi naman po sayang. At lagyan po natin ito ng half tablespoon salt. At maglagay din po tayo ng kalahati hanggang sa isang tablespoon na peppercorn o buong paminta. Isa po ito sa magdadagdag ng napakasarap na flavor sa ating isda. Pwede rin po tayong maglagay dito ng pampalasa katulad ng Magic Sarap, pero depende po sa inyo kung gusto po ninyong lagyan. Okay lang din pong hindi. At maglalagay din po ako dyan ng pickle relish instead na olive or green olive. one tablespoon lamang po ang ilalagay ko. Pampalasa lang po. At ngayon po, ilalagay na po natin ang ating olive oil. Maglalagay lamang po ako dyan ng two cups olive oil. Kalahati or one cup water. Para hindi naman po masunog ang ating isda. At naglagay din po ako dyan ng one fourth vinegar. Pampasarap at iwas sira. At eto na po, pwede na po nating isalang ang ating bangus. Kapag gagamit po kayo ng pressure cooker, siguraduhin niyo pong nakasara ang takip para hindi po siya sumabog. So pakukuluin lamang po natin ito sa malakas na apoy. Kapag nag-whistle na po siya or kapag kumukulo na po siya, hihinaan na po natin ang apoy. Yung hina po na parang nag-iin-in lamang po tayo ng sinaing para hindi naman po masunog ang ating isda. At lulutuin lamang po natin ito sa loob ng isa at kalahating oras. So ayan po, makalipas po ang isang oras at kalahati, pasingawin na po natin ang takip para lumabas po yung pressure sa loob. Paalaala po, wag po ninyong biglang buksan ang takip pagkapatay po ninyo ng kalan kasi po pwede po kayong sabugan nito. Kaya kung hindi naman po kayo nagmamadaling tikman ang inyong niluto, hintayin nyo na lang pong lumamig ang inyong nilutong isda. Pero ako po, parang nagmamadali po ako dyan, kaya pinasingaw ko na lamang po yung takip hanggang sa mawala po yung usok na lumalabas o yung pressure sa loob. Tapos, binuksan ko na rin po ang takip kasi po excited nga po ako. Tingnan niyo po ang itsura ng ating bangus sardines. Napakaganda po. Ngayon po, hihintayin na lamang po nating lumamig ito at titikman na po natin. Hello guys! Nandito na po ang ating Spanish style bangus sardines. Tingnan po ninyo.
Open. Mauna ka ba? Tara na, tara na, boy.
Ay, napakaganda ng pagkakaluto natin ng ating bangus sardines.
Tara, tara, tara na. Tara na, parts. Tara na, tara na. Tamang-tama to. Sa taas naman tayo mga kaibigan. At yung code pala ang kailangan ko dito, yung problema, wala pa yung susi, ano?
Oh, niluto po natin yan sa loob ng isang oras at kalahati sa ating pressure cooker para sigurado pong malambot, pati tinik.
So, ano bang code dito? Liwanag talaga ng bahay niya. Yan. Wala bang code dito? Sa mga picture frame daw yung code eh. Okay, wala dito. Ang aliwalas pala ng bahay pag ganito eh. Ayan oh. Teka lang guys, walang code oh. Walang code no.
Okay, tikman na po natin.
<laughs> Nilak ko yung bahay. Yay, yay!
Tingnan nga po natin kung talagang malambot ang tinik.
Nandito yung matanda. Si Raulo, dinala niya yung matanda guys. Pambira, bahala ka dyan, boy.
Unahin natin sa buntot.
Sawang-sawa na ako kakaligtas ang buhay ng mga ibang tao dito. Buhay ko naman, may T V pala siya dito.
Unahin natin sa buntot.
<laughs> Uy, shotgun, no? Kunin natin ito guys. Bubuin natin mamaya. Ayun, nandito ang libro guys.
Wow!
Kunin natin ang libro. Ang liwanag dito guys.
Unahin natin sa buntot.
Ang sarap dito sa bahay niya, oh.
Oh.
Ang liwanag mga kaibigan.
Hmm.
Kitang-kita na po natin lahat eh. Picture frame!
Buntot.
Wala talaga, oh. Ayaw lumiwanag ang picture frame, oh. Ay, naku po, yari na. Nag-ingay itong si Raulo. Bahala ka sa buhay mo. Basta ako, dito na ako.
Lambot!
Ay, naku po. Dito pa nakita ako. Let's go. Yeah, yari, yari, yari. Yari, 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 yari.
Sarap.
Pambira guys, hindi natin alam. May tinaga doon, oh. Yikes! Tinaga si Rapi. Rinig na rinig ko yung pagkakataga sa kanya, oh.
Actually po, uh, pangatlong gawa ko na po nitong uh,
Okay guys, tara na. Tinaga ni Lola si Rapi. Naku po, dito pala si Rapi pumunta eh. Diyan kasi pumunta ka rito, alam mo naman eh.
nabulol. <laughs> Actually po, pangatlong gawa ko na po nitong uh, bangus sardines na ito.
Pambira, hindi ko talaga ito nasabihan dito. Ang code guys, hindi ko alam gusto kong kukunin. Alam ko na sa picture frame eh. Mukhang wala, ano. Ay, naku, sinuswerte ka nga naman, wala siya dito.
Maganda po siyang i-stock sa bahay.
Okay guys, isara natin ang pinto. Bahala ka Rapi, huwag kang magdala dito ng halimaw. Okay guys, lagyan na natin ng libro. Nice. Tapos ito na po ang pintuan nito.
Basta ilalagay lang po natin sa ating refrigerator after natin na mabuksan.
At buksan na po natin dito. May nagbabato talaga ng bote dito, si Raulo talaga yung Rapi na yun. Malapit-lapit na siya ditong tamaan sa akin. Nananadya si Raulo eh.
Mmm.
Yung mga baril, di ko rin nakikita eh. Granny, nandito yung isa oh.
Lambot.
Nagtatago sa bahay mo. Ayan yung aso.
Mas sumasarap pa po ito habang tumatagal.
Yan, pambira, sinipa ni Granny. Yari ka ngayon, oh. You know, tinaga, walang iya, pambira.
Sarap.
Pambira, nasaksihan ko lahat. Tara na boy, tara na. <laughs> Pambira, tara na guys.
Gumawa na rin po kayo ng homemade uh, Spanish style bangus sardines.
Alis muna tayo dito at magpakulong muna tayo dito. Relax lang, Granny. Ay, tata, walang iya tong Granny na to. Galit na galit ka, ha? Bakit kaya dito walang ilaw? Ay, meron na pala. Wow.
Napakasarap.
Kita nyo guys, oh, ang liwanag. Woo!
Napakasarap.
Ang liwanag. Ay, bang!
Ano pa pong hinihintay ninyo?
Ay!
Gumawa na rin po kayo ng bangus sardines.
Pambira! Kita ko, walang iya. Nakuha na agad ko guys yung yung bag. Dito, ano?
Thank you for watching, guys.
Wala dito, ba't pumunta dito?
Like and subscribe.
Wala na, guys, let's go! Ay, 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 joke lang, joke lang, Granny. Yan, yan ang tagay mo.
Bye!